Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo twenty-four, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, habang sinisimulan mo ang araw na ito ng Mayo twenty-four, isang maganda at makahulugang panahon ang inihahandog ng Sansinukob sa iyo upang yakapin ang iyong likas na masiglang enerhiya bilang isang Sagittarius, habang sabay na tinatanggap ang tahimik na lakas at katatagan ng lupaing enerhiya na bumabalot sa iyo. Sa pag-ikot ng kalawakan, may pahiwatig itong ipinapadala na may kinalaman sa iyong emosyon, lalong-lalo na sa mga damdaming nag-ugat sa hiya, pagkakahiwalay, at pag-aalinlangan sa sarili. Ngayon ang tamang panahon upang dahan-dahang tanggalin ang mga takip na pumipigil sa iyong liwanag, upang mapalaya mo ang sarili mula sa mga tanikala ng pagkukubli at matamlay na kumpiyansa. Kung minsan, ang hiya ay hindi lantaran, kundi tahimik itong naninirahan sa sulok ng ating isipan, humahadlang sa ating pagiging totoo. Maaring may mga pagkakataon kang naramdaman na hindi sapat, o may pangyayaring nagpahiwatig sa iyo na hindi ka karapat-dapat marinig, makita, o pahalagahan. Ngunit ang katotohanan, Sagittarius, ay ikaw ay nilikha upang magningning. Ang pag-amin sa ganitong mga damdamin, kahit pa ito'y tila mahina sa paningin ng iba, ay isang makapangyarihang hakbang tungo sa paglaya. Sa oras na maunawaan mong hindi mo kailangang manatiling nakakubli sa takot ng paghusga o pagkalito, unti-unti mong matutuklasan ang napakalawak na espasyo ng kalayaan para sa malikhaing pagpapahayag ng iyong kalooban. Ang araw na ito ay hindi lamang isang paalala, kundi isang imbitasyon, isang paanyaya na balikan ang iyong kaloob-looban, upang buksan ang mga lihim na sulok ng iyong damdamin at hayaang sumilay ang liwanag ng katotohanan. Sa ganitong sandali, mas mararamdaman mong mahalaga kang bahagi ng mundong ito. Ang bawat hakbang mo palayo sa hiya ay hakbang rin patungo sa pag-unlad, katatagan, at mas malalim na koneksyon sa sarili at sa ibang tao. Ang iyong likas na apoy, ang iyong tapang, kasigasigan, at pagkahilig sa paglalakbay, literal man o espiritual, ay hindi kailanman nawala. Sa halip, naghihintay lamang ito ng wastong panahon upang muling sumiklab. Sa araw na ito, gamitin ang apoy na iyon upang likhain ang isang bagay na totoo at makabuluhan. Maaring ito'y isang likhang sining na sumasalamin sa iyong damdamin, isang tula na naglalahad ng iyong pinakatatagong pagninilay, o isang tapat na pakikipag-usap sa isang taong malapit sa puso mo. Huwag kang matakot na ilahad kung sino ka talaga, sapagkat sa paggawa nito, unti-unti mong mabubuo ang isang matibay na pundasyon ng tiwala sa sarili at kapanatagan.
Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, mahalagang pakinggan mo rin ang mga tahimik na aral ng lupa, ang paalala na habang tayo'y lumilipad sa hangin ng posibilidad, kailangan tayong manatiling nakatuntong sa lupa ng katotohanan. Ang balanse sa pagitan ng apoy ng iyong damdamin at ng lupa ng iyong katatagan ay hindi lamang tungkol sa kontrol, kundi tungkol sa pagtanggap. Tangkilikin mo ang bawat sandali ng katahimikan, ng kasalukuyan, at ng mga karanasang bumubuo sa iyong araw. Sa ganitong paraan, lumalawak ang iyong pananaw at mas nadarama mo ang kahulugan ng bawat kilos at bawat salita. Ito rin ay isang magandang pagkakataon upang palalimin ang iyong koneksyon sa mga taong tunay na nakakaunawa sa iyo. Ang pagbabahagi ng iyong mga naisip at nararamdaman, kahit sa paraang payak at tapat, ay maaaring magbukas ng mas malalim na ugnayan. Sa bawat salitang lumalabas mula sa iyong puso, may kapangyarihang humilom at magbigay inspirasyon, hindi lamang sa iyo kundi pati sa mga taong nakikinig. Maging bukas sa pagtanggap ng pagmamahal, ng pakikinig, at ng suporta. Hindi mo kailangang maglakbay mag-isa, sapagkat ang paglalakbay ay mas makahulugan kung may kasamang pag-unawa at pagkakaibigan. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay berde, kulay ng paghilom, pag-unlad, at koneksyon sa kalikasan. Ang maswerteng numero mo ay dalawampu't isa at tatlumpu't lima. Kung naghahanap ka ng maswerteng gawain na magdadala ng linaw at magandang enerhiya, maglaan ng oras upang ayusin ang isang bahagi ng iyong espasyo, maaring mesa, silid, o kalooban. Ang simpleng gawaing ito ay simbolo ng pagsasaayos ng loob at nagbibigay ng panibagong lakas para sa mga susunod na hakbang ng iyong buhay. Ang mahalagang payo para sa iyo ngayon, Sagittarius, ay ito: huwag mong ikulong ang sarili sa ideya ng pagiging perpekto. Sa halip, yakapin mo ang kahinaan bilang bahagi ng iyong pagiging buo. Mula sa kahinaang iyon, unti-unti kang tumitibay. Ang pag-unlad ay hindi laging mabilis o tuwid ang landas, minsan ito'y paikot-ikot, puno ng pag-aalinlangan, ngunit sa bawat pagsubok ay may dalang biyaya. Sa pagtatapos ng araw na ito, saglit mong silipin ang kabuuan ng iyong mga ginawa, hindi upang husgahan ang sarili kundi upang kilalanin ang mga hakbang ng paglago. Marahil ay may mga bagay kang hindi nagawa o nais mong ulitin, ngunit ang mahalaga ay nagpatuloy ka. Ang pagiging totoo sa sarili, kahit sa gitna ng takot at alinlangan, ay isang napakalaking tagumpay na hindi kailanman dapat maliitin. Sagittarius, ang araw na ito ay paggunita sa kung gaano kalawak ang iyong potensyal, at kung paano ang iyong apoy ay kayang magbigay liwanag hindi lamang sa sarili kundi sa buong paligid. Huwag kang matakot sa lalim ng iyong emosyon, at huwag kang matakot sa taas ng iyong mga pangarap. Lakaran mo ang araw na ito ng may tapang, bukas ang puso, at handang tanggapin ang lahat ng biyayang darating, maging ito man ay tahimik o pasabog. Sa bawat hakbang mo, dala mo ang lakas ng iyong katotohanan, at mula rito, usbong ang panibagong yugto ng iyong pagkatao.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.